Pagkagising mo sa umaga'y maririnig
Magandang uh, buhay mga kalingap, isang mapagpalang araw at tayo'y uh, i-test natin yung ating uh, na-order, pina-order na mulch, plastic mulch. Ito nga po, no, yung ating uh, ito nasa sahig. Eh, at i-test natin o kung gaano kalaki para makuha natin yung ating eh, itatabon o susukating uh, lupa, no, doon sa ating uh, tatamnan dyan, no, sa ating likuran. At malapit na yung ating uh, uh, eggplant, no, kasi magta-transplant tayo ng eggplant pagkatapos ng ating uh, uh, maayos yung ating uh, paglalagyan. Ito po yung ating uh, eggplant. Ito, uh, pwede-pwede na yan mga kalingap. Mga uh, siguro mga one week or, or less, pwede na po yan ilipat. At uh, bahala na. Kasi ito first time natin mga kalingap, ano, mag uh, tanim ng uh, ganito karami sa isang uh, ayan, sa ating uh, garden garden yan. Ayan, wala tayong knowledge, ano? Wala tayong experience paano maglagay nito o paano, ano itsura nito, uh, actual, no? Sa ako lang natin nakikita sa mga uploads. At ngayon ay uh, ito, actual nating uh, experience. Package yata binabayaran dito. <laughs> Oh, package. Grabe. Talagang uh, secured. Isa na yun. Yan. Kapit na. Mm-hmm. Ano ba ka kwanto? Yun. Yun. Ito na. So, uh, ano ba sukat ito? Walang nakalagay. Nakalagay lang dito ay number uh, one one three. Wala, wala, walang nakalagay. So ito, ang sukat. Ang laki. So hindi pwede, ano. Kailangan pala maliit lang. No? Maliit ito.
Yan siya. Hmm. Gas-gas pa. Hmm. Wala, parang manipis. Wala. Parang ang nipis naman to. Oh. Parang ang nipis mga kalingap. Baka piki to. <laughs> Sige, di, di natin alam. Eh, dahil uh, first time natin, no? Parang sobrang kanipis, no? Pero hindi naman siguro. Oh, kasi nabibinat to, nabibinat. Ayan, no? So, liitan pa natin itong ating uh, inayos, no? O pinlat na ito, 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 ito nga. Lupa o garden. Medyo liitan pa natin. Masyado malaki yung ating box. Oho. Okay na. So, itlagay natin yung uh, plastic mulch. Ay. Kuha tayo ngayon ng uh, stick. Ayan, muli, ano, inuulit ko, hindi pa ako eksperto. <laughs> Hindi pa ako eksperto, ha. Tayo uh, first time pa na maglalagay ng uh, plastic mulch. At uh, sana ay uh, ha, tagumpay. Ano ba? Baliktad, pwedeng uh, pag ganon, no? Yan.
Para paggulungin natin pag ganon. No? Yan. At sana ay very good. At sa mga eksperto dyan, ano? Pasuyo naman kung ako'y nagkakamali. Kung mali po yung aking ginagawa, pasuyo na lang at paki-comment na lang po dyan, no? Kung ano yung uh, tamang guide, yung tamang uh, proseso. At uh, ulit ko, ako po ay uh, first time. No? Kailangan natin na lagyan ng uh, tabon, no? I'm a beginner. Yan. At ngayon ay yan, ikuha na natin ito ah. Bakit dami pa rin yung bato-bato sa loob? Yan. Testing po ito mga kalingap, testing. Ay. Sana ay uh, wag akong pagtawanan, no? <laughs> Yan. Yan, wala tayong kasama kaya we're alone. Yan. Alright ba? Alright. Malambot to mga kalingap pag uh, pinako, no? Oh, malambot, pwedeng kwan to mga kalingap, pwedeng piki. Aywan ko lang ha, hindi naman dapat ganito eh. Ang lambot to. Ang lambot po ng plastic. Sorry po ha, sorry po ha. Kasi hindi ko alam to. Pero alam ko hindi ganito. Napakalambot ng plastic. Baka mahangin lang to ay lilipad. Ay nako, bakit ganito lambot? Piki yata to ah.
Six and a half hours later.
Sa mga palad mga kalingap, napiki tayo, napiki. Piki po itong uh, plastic, no? Dahil ayan, so kung ting uh, kuwan lang po ay napipilas, oh. Napipilas. Oh. Ito, oh. Naiinitan, napipilas. Ayan po, result effect, fake, fake, piki, piki. Unang bili, piki. Kaya maganda, bili na lang tayo sa mga uh, store talaga. Poultry supply. At hindi tayo bili kung saan saan. Napipiki tayo mga kalingap. Sayang. Oh. Mga lastik. Ano ba yan? Nakakasira kayo ng uh, diskarte. Magbibinta ng mga piki. Ay, nako. At mga kalingap, habang tayo uh, yan, may ginagawa. Papagawa tayo, no? Pinapatapos natin yung uh, bubong, yung ating uh, C R. At binadget natin yung ating uh, sahod na uh, limang libo para ayan, malagyan ng uh, bubong. Tayo naman ngayon ay magluluto. Ayan, may okra tayo dito. Ayan, salamat sa okra. Ayan, oh, yan ang ating uh, ulamin. Sahog natin sa karneng baboy.
Aha! Maliliit pa yung ating uh, sitaw, ano? Pero pwede na. Pwede nang pilitin. Para mayroon tayong pansahog sa ating uh, sinigang na baboy. Ito sana, oh, kaya lang hindi pwede. <laughs> Ito, ito isahog natin to yung mga, ano ba tawag dito? Yan, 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 mga dahon-dahon na yan. Pwede tayo mag-harvest nito, sitaw. Yan, pwede na yan. Ito yung naunang tanim natin, no? Magkukuha tayo dito ng uh, upo. Pwede na to. Tiyagain na natin. Yan. Dito walang mga spray-spray. Ang kulit talaga ni Kokoy, ano? Talagang uh, paglaruan pa talaga. Ano ba yan? Ano ba?
Mga ud-ud, butas-butas. Ano ba ako? Kuy, huwag ka malakit. Yan. Hugasan lang natin ng maayos. Ayan. Wala kasing spray ito mga kalingap. Napaka-importante po yung uh, walang spray. Kaya lang nasira ang tanim.
Kaya daming uh, kumakain.
Hmm, ito na yung ating okra at saka sitaw. Isabay naman natin yung isunod natin yung uh, ayan, ano bang klaseng gulay ito?
Mm-hmm. Serve natin to sabay hango, mga kalingap. Yan. Sabay hango. Mm-hmm. Ayos po ang ulam natin. Sabay tikim.
Tapos ng uh, luto ng ulam, ulam tayo, uh, kanin. Kanin naman yung luto natin.